What's up mga kapuso, mga ganap na dapat po natin abangan dito lamang po sa Mommy Dearest dahil nga po nalalapit na ang pagtatapos ng teleseryeng ito mga kapuso, kaya't abangan po natin ang pasabog ng direktor kung magkakatuluyan nga ba sila Emma at Danilo at kung sino ang magbubuwis ng buhay dahil nga po sa kasamaan ni Jade o ni Olive aka Jade mga kapuso. Dahil sa pangyayaring ito na dapat po natin abangan, patu- o magpapakasal nga sina Danilo at Jade, ngunit pupunta sina Ligaya at Emma upang sa ganon ay patigilin ang nagaganap na kasal dahil nga po makakaligtas na si Ligaya at siya ang magsasabi na hindi si Jade ang buhay kundi si Olive at nagpanggap lamang ito, impostora na Olive mga kapuso. At dahil sa pangyayaring ito, maghihiganti na naman itong si Olive at ang masaklap pa ay magkasabwat o magkasama sila ni Logan dahil nga hindi matanggap ni Logan ang gagawin ni Emma sa kanya na pambabasted at tuluyan na ngang aalis dito sa pamamahay ni Logan mga kapuso. At mukhang si Mookie ang magiging o magsasakripisyo ng kanyang buhay dahil nga po dito sa galit ni Olive at si Mookie nga ang kukunin niya at tututukan ng baril mga kapuso. Abangan po natin ang mga ganap dito lamang po sa Mommy Dearest. Thanks for watching. Bye-bye. See you on my next video.